Hello, Bacood pupils and parents! Ito po ang schedule of enrollment at Brigada Eskwela. Lunes at Martes, May 15 at 16, Kinder, Grade 1, 3 and 6, AM and PM session. Miyerkules at Huwebes, May 17 at 18, Grade 2, 4 and 5, AM and PM session. Biyernes, May 29 po ay para sa lahat na hindi nakapagpa-enroll at nakapagbrigada. Tandaan po, kung ang pasok po ng inyong anak ay pang-umaga, sa umaga po kayo pupunta. At kung panghapon naman po, sa hapon kayo pupunta. Magdala ng card at magdala ng cleaning materials tulad ng walis tingting, basahan, brush at iba pa.
Mag-attendance po muna, ilagay ang time in at magbrigada na po. Pagkatapos magbrigada, mag-time out po kayo sa attendance at humingi ng certification at pumunta na po kayo sa advisor na anak niyo para i-enroll. Ipakita po sa advisor ang certification na binigay sa inyo pagkatapos niyo magbrigada at ibigay ang card. Sundin po natin ang ating pamantayan. Magtulungan po tayo para sa handa at ligtas na paaralan ngayong pasukan.
Maraming salamat po mula sa pamunuan ng Paaralang Bacood.